Itong sa gilid, ay mo na pagparahalo. Itong ano,
Nagde-decompose man yan.
Oo, sina.
Pero pag nakita yung mga puting
Hindi yung pansin ito.
Kuya, kasi may umuusok na.
Oh.
Ha? Ito na? Para mag-ano na siya. Ha?
Good morning, guys. Welcome to my vlog.
Yes. Welcome to Master Yola. So what are the benefits or
Yes! Sobrado.
Oh.
Sobrado.
Pao, tanalo ma solve. Wow.
Sige na, matumba, nagbaga naman.
Ay, dai pa, halat lang. Paano nang daw moisture content kang daga. Basa, basa. Di siya ang pampabuhaghag.
Oo, pagkakibay.
Ay, maggulo wala mga aki.
Saka naman daw kakawat.
Okay na, oo. Alam na muna niya mag-ano, di ba? Magsangaw ba?
Sige, diyan ka lang para atyan amoy tinapa ka na.
Okay na. Paunti-unti na ba, paitok ang paglalakad. Tapos may mag-video na tanganing ano. Para mo na.
May video na, nagbibideo na si Kuya, oh.
Para sa pictorial.
For the vlog ito.
For the vlog. Paikot, be, ha, bibi. Ay, ako na, bibi. Saro lang muna. Paikot. May mag-ano na, oh. Kunwari, okay naman ako.
Ayan, nagbubusbos.
Okay na ako. Oh, go. Ito naman. Ano mo na, importante ang pictorial. Mabala, bala.
Oh, ito naman.
Di ako naman.
Dapat ano, dikit-dikit.
Ay!
Go, isa. Iibabaw mo na siya.
Wala, mamaya abot pa sa
Ay! O, ibabaw, ibabaw. Patong.
Sige, paikot.
Yan.
Puto pa sana.
Bye, Ronald. Alalo, si
Ito sa sak.
Sak man ka. Ay, sorry sa ah.
Ay! Ano to? Ay,
May milcher, ano? Sugar. Milhor.
Sak nga ni.
Oh, next, next, next.
Sak! Ano ka na? Yan na. Haloy-haloy ang be, mga atyan. Yung pakita mo hanggang alas ano. Halo, yun yan.
Dito, kumbaga, ano, gato.
Di pa di sugato.
Paano i-update sugatong halion yan?
Pwede man, ano
Sabi da ipa.
Oh, next one, Jack.
Ipadaan ang atada.
Dapat na
Rice
Hindi.
Ang middling so ano, saradit na baga.
Alas 8 na.
Sabi na wala akong
7:50.
Mo pipicturan ko. <laughs>
Iyo, mabait naman uniform sa dapat magayon ang baka ito.
Ano niya dyan, ma'am?
Pero
Ano niya po dyan?
Ala, ano ah?
Yan ang gigibuhon tang carbonized rice hull.
Mamutong palang parong ko, ne?
Carbonized na kasi na pinaasuhan ta.
Ha?
Niluto ta.
Kanagaso.
May ano yan? May tinapa dyan sa laog.
Dahil naglandag dyan, Mai.
Ito nga man, tigpapangirit.
Ano? Yun na yan. O yun, ay baga. Dikit naman lang yan.
Sa
Pati irarom ka na. Totoo.
Ako.
Apa na mabigay, sir? Ala!
Okay na, sige.
Ala! Binuhusan mo.
Sabi na buhusan.
Agi.
Ala, satisfying magbuhos, ah.
Duman ka naman na, sa gilid. Ah, nganing mahal ang ano, alpong.
Dai so ano niya, so baga niya para dai na magtuloy-tuloy siya. Para dai siya ano, maging abo. Para dai siya maging abo.
Ako na. Ha? Sige, sige.
Sige.
Mga
Itong sa gilid, ayaw mo na pagparahalo. Itong ano,
Nagde-decompose man yan. Oo, sina. Pero pag nahuli ang mga puti. Hindi na pansin ito.